Laban po natin yan, kinontra po natin yan dahil siyempre mawawalang saysay ang Senado at hindi tayo pumayag noon to protect the institution. Talagang linaban po natin at nanatili po ang Senado at nawala din po yung PI na yan. Nung umpisa, pag-umpisa pa noon, that was January, February, may nakikita na po akong mga alitan, mga black propaganda, medyo tampo, no, sa ating liderato and by our allies. And sinabi ko lang talaga, we are defending the Senate as an institution bilang isang independente na institusyon ng ating bansa as the last bastion of democracy.
Pero, Senator,
And then naramdaman ko po itong mga ilang. Yes.
Yes, Senator, sinabi niyo yung powers that be. Sino ba itong powers that be na tinutukoy niyo sa statement niyo?
Well, very influential people siguro nagtampo sa akin. Lalo-lalo na itong ang balita sa akin, marami nagkwento sa akin na dahil sa mga hearings ni Bato ay may mga nagtampo sa akin na bakit ko daw tinuloy ang hearing. Alam nyo, Vicky, nung panahon nga ni President Digong, yung Pharmally, na nag-chairman nun, si Senator Gordon, isang taon po yung hearing na yun, halos isang taon, hindi po natin pinigil yun kasi at that is the prerogative of the committee chairman. We give them their independence and their right na magkaroon po ng hearings na ganito. Kaya napakahirap sa akin naman sabihin sa aking mga kasamahan na dapat itigil yung mga hearings na yan, dapat wala kayong mga hearing. Dahil time and time again, in traditions of the Senate, in the rules of the Senate, pinapayagan po natin under the committee system ang mga senador na mag-conduct ng hearing. Wala po sa aming karapatan yan bilang Senate President. Iba po kami sa House of Representatives. And so we give them the proper leeway na binibigay po in the traditions and rules of the Senate. Kaya ang balita sa akin ay may nagtampo, hindi ko na siguro mababanggit yung sino nagtampo sa akin. Pero dahil dyan ay siguro this is the Consequence of my action.
Senator Zubiri?
I'm just protecting the institution. Opo.
Senator, you mentioned, no, from instructions from the powers that be.
Opo. Yes.
When you say powers that be, are you referring to the president, to the first lady?
I don't want to make guesses, but people that are influential enough to secure the votes. Alam mo, nung Sabado, ang dami nagte-text sa akin, may suporta. Full support kami sa iyo. 100% po kami sa iyo. Ikaw ay ang aming kandidato. Eh, you are good for the institution. Pagkatapos ng 24 oras po, paggising ko, di na sumasagot sa akin. Kaya, alam mo, yung ganyong klaseng pagbaliktad, lalong-lalo na sa mga kaibigan na tinuturing kong tapat na kaibigan na medyo heartbroken po ako sa mga pangyayaring ito, ay talagang nakakalungkot at hindi basta-basta lang sino, hindi basta-basta kasamahan ko sa Senado ang makaka-convince sa kanila niyan.
Which is okay. All is fair in love and war. Alam mo, politika yan eh. Naintindihan po natin yan. Matagal na po tayo sa politika since 1998. Kaya okay lang po. Ang akin lang ay nakakalungkot na yun nga nangyari. I'm heartbroken na yung mga kasamahan ko na tinuturing ko talagang kaalyado ay talagang tumiwalag at umalis kaagad na wala pang, hindi pa tayo kinakausap. Ang importante kasi dyan, tuloy pa rin ang laban ko. Itutuloy ko po ang laban ko para sa mga pagbibigay po ng benefits sa ating mga manggagawa, yung pagbibigay po ng mga programa at proyekto para sa ating mga mahirap.
Senator Zubiri?
Tuloy pa rin yan bilang isang ordinaryong senador. Yes, ma'am.
Senator, yes. Yes. How betrayed do you feel, no? Kasi sinabi niyo na parang medyo may nasa-sense po kayong parang pinagkakaisan kayo sa Senado. I mean, how do you feel at this point?
Alam mo, ako siguro pinakamalungkot dito sa pangyayaring ito. I was one of the supporters of UniTeam. I was one of the supporters of the Digong Marcos match-up and coming together united for the country. Tapos nagkaroon po ng yung awayan, bangayan, at na yun nahati-hati na. I'm a victim. Nasa gitna po ako eh. Sinabi ko po ito sa hearing ni Senator Bato. Sabi ko, may galit sa akin yung isang grupo dahil meron ako mga subpoena sa kanilang mga leader. Galit naman din ako ang grupo na ito dahil pinapayagan kita makipag-hearing na yon. So parang nasa gitna po ako. Kaya okay lang sa akin yan dahil ang pinaglalaban ko ang institusyon. Dahil ang institusyon ang napakahalaga. Being the last bastion of democracy, talagang inirespeto ko po ang traditions ng ating Senado. And because of that, siguro may nagalit sa akin, may nagtampo sa akin, and ito pong kalagayan po natin ngayon. But I would like to thank, gusto ko pong pasalamatin yung mga kasamahan ko na nanatili sa akin. Unang-una si Senator Sonny Angara, si Senator Joel Villanueva, sina Senator Loren Legarda, Senator Nancy Binay, Senator J.V.
Senator?
Ejercito. Sila po ay hindi, and Senator Sherwin Gatchalian, sila po ay talagang until the very end ay naniniwala sa ating liderato na dapat manatili ang rules-based and traditions-based Senate in our republic.
Yes. Senator.